Alright, project na naman tong
Project by
M3. So, ayaw niya umandar. Check natin sigurado may na sira dito. Para wala siyang compression, mahina. Okay. This is it. Pansit.
This is it, pansit.
Ah, grabe tigas. So, kailangan natin ma-check to para malaman natin kung anong gagawin natin dito at saka makita ng may-ari. Oo, di ba? I know this. Alam na alam ko to eh.
I know this.
Oo.
I know this.
Sa ano ko pa lang, kumalas na yung ano eh. Yung timing chain at saka yung timing chain, tumalon siya.
Tumalon na.
Ayun. Kasi pag i-start mo, wala na siyang, wala namang ano to, pero matap overall to.
Change unit.
Kasi baka mamaya bumaluktot yung valve.
Shout out sa may-ari. Tensioner na po yan.
Kailangan pag mga ganito, double check na siya. Hindi na pwedeng ibabalik lang. So wala namang ano, wala namang ibang issue, yun lang kumalas. Pero ang dahilan niyan dahil sa tensioner. Yung tensioner nito umatras. Sigurado nasira. So wala namang ano problema. Natakot yung may-ari dahil sa block. Dahil kung sino-sino daw ang gumagamit ito. Mga tropa pips niya. So ayun, gagawin na natin to. Top overall to. Alright. So ito yung part 1 sa gawa natin. Tapos update natin sa part 2 pag na buksan na natin. Tapos kung may tama yung valve, kung bumaluktot o walang tama, at least na-check natin. Alright mga parts, buksan ko na to. So para malaman natin kung may tama ang valve, yung exhaust at saka intake. Tapos pagkatapos ibabalik na rin natin pag walang tama. Kung sakali may tama, papalitan na yung valve. Tapos grind valve.
Okay na. Palitan na lang din ng valve seal. So, right. Di na natin papakita kung paano natin buksan kasi basic lang naman to. Sumo na siya, sumo. So, mamaya na pag nabuksan, pakita natin kung may tama o wala. Alright. So, okay, nabuksan na natin yung ano, yung head. Kunin mo, Embing. Titingnan ko kung may tagas yan. Oh. So, ikaw magkamera para makita ng may-ari. So, ito kasi, double check lang natin kung may tagas siya. Maganda yung sunog niya. So, hindi siya basa. Tuyong tuyo. Alright. Tingnan nyo yung ano. Mag 6 months na to. Ganyan yung pa rin yung ano niya. Oh. Napakalinis. Ang sira lang nito, tensioner. Kaya ano, check lang natin to. I hope wala, para walang gastos. Ayun, wala nga. So, ibabalik din natin to. Wala siyang tagas. Ayan. Dahil pag nag-leak yan dyan, sigurado papalitan yan. So, sa exhaust tayo. Buhusan natin yung exhaust. Maliwanag be. Ilaw mo nga. Yan. So, buhusan natin dito kung meron o wala. Ganon yan pag ano, pag nakalasa ng ano, double check talaga. Kasi kung hindi, magdoble trabaho. Meron o wala, at least na double check. Mapanatag tayo. Katulad niya, nag-leak ko. O, di ba? So,
Meron.
ibig sabihin,
Meron sa exhaust.
oh, so ano lang natin yan. Grind valve lang natin yan kung kaya siya mahabol. Kasi kung baluktot yan, malakas yung tagas. So, may singaw lang yan, carbon lang siguro yan. So, ganun lang. Ayan o, makikita nyo, nagli-leak siya. Yan. So, regrind lang yan. Papalitan na yung valve seal para secure na tumagal na naman siya. So, ang load nito is ano to, 150 something cc. Dahil 59 eh, no? 59 siya. So, maganda talaga pag chrome bore. Pag nag ano kayo, upgrade kayo ng black chrome bore dapat para matagal ang ano niya.
Parts. So hindi siya basta-basta kagad nasisira. So okay. So i-ano ko lang sa inyo kung ano magkakarga kayo. Halimbawa ito 59. Depende kasi sa load yan. Kung mataas yung cams nyo, yun maano siya, aggressive. So ito kasi pang touring lang to, kaya hindi masyadong umaangat yung o dumadamba, no? Hindi siya masyado kasi pang touring lang to eh. Pambiyahe lang to siya. Kumbaga yung pang rides ganon, pang daily use ganon. Ito yung style niyan. So kung gusto niyo talagang umaamba siya, yung malakas ang pwersa, mga M3, kasi ito may mga compression release to. <clears throat> May mga compression release kaya medyo bawas ang power sa starting. Ang ano nito pag nakadulo na, mas malakas siya, no? Matatalo niya yung 150cc dito. So ang ano nito, kung gusto niyo maamba talaga, palitan niyo yung dito sa anong tawag nito, transmission gear. Yung gearings niya doon sa transmission, ano, diyan sa automatic transmission. Yun, pag gusto niyo talagang malakas yung ano niya, magpalit kayo ng gearings doon, set, tapos cams mataas dito. Yun ang tips ko sa inyo kung talagang gusto niyo maamba yung motor niyo or malakas. Tapos nakapin dapat yung rod. Palaman ng 6, ano, mga 6 ang palaman niya. Pwede na yun. Maamba na yun. Tapos stage 2 na cams, sigurado malakas na masyado. Maamba na yung motor nyo. So ito kasi mga ganitong setup, pang daily use to, pang rides, pang daily use, pang tawag na, service lang. So yun lang. Yun lang ang tips ko sa inyo. Okay, alright. <clears throat> Bakit nagkaganito yung issue ng mga kumakalas yung timing chain? Dahil sa tensioner na sira. Ang tawag din sa Bisaya, uplok, muuplok siya sa pataas, ano. Muok-ok yung ano, yung spring mo, wala nang tension yung ano niya, yung toser para sa guide na to. Ito. Ito. Ito.
At sa isa dyan, yung maluwag na yung timing chain. So, kasi matagal na rin itong motor na to. Palitin na yan. Para minsanan habang nabaklas na siya. Para tumagal naman siya ng ilang taon. So, ayan o. Bubuksan natin na. Ayan na. Niuplok. Ang tawag niyan sa Bisaya, uplok. Ayan. So, ayan. Papakita natin. Videoan mo, abing. Dito kasi maliwanag. Oh. Yan, dito. Wala nang power yung tension niya. Ayan o. Ayan o. Maingay na o. Oh. Ngayon, papakita natin sa inyo, walang power yung ano, tension. Kasi yung spring nito wala na. Kuha lang ako ng flat screw. Alright, dito tingnan natin na wala na siyang power tension. Ayan o. Oh. Manual na siya, itutulak mo. Iikutin mo pa to. Ito, layo mo konti. Ayan o, inikot ko. Ayan o. Wala na yung spring. So, pag malakas yung ano, birit mo, uplok na ni siya. Sa Tagalog niyan yung, hindi ko alam, uplok, ok-ok. Ayan o. Wala na siyang spring. Kasi dapat pag binitawan mo yan, tatalsik to. Pero wala na. Wala na oh. Oh. So ito yung dahilan. Ayan yung spring niya oh. Putol. Ayan. Ayan. So alright. Pag natanggal ang timing chain sa timing gear, yun ang dahilan. So, oo nga. May isa pang ano dahilan dito. Yung sobrang higpit naman, ang sisirain nito yung cams. Mas mainam yung mga ganitong ano nangyari, kumalas siya na hindi nasira yung cam bearing. So, mas okay. Kasi pag nasira yung cam bearing, malaking gagastusin. Baka matamaan ba tong cylinder head, no? Itong assembly na to. Yung paglagay ng bearing. So, may ginawa na ako nangyaring ganun, ano. So, kala ko hindi na talaga pwede saksakan ng bearing dito. Buti nag-fit ba siya. Pinalitan namin ng bearing. Okay pa naman, kaya hindi na rin napalit ng head. So, yun lang yung tips ko sa inyo, yung mga ganyan nakalasa ng timing chain.
So, update natin sa part 3 nating gawa. Pagpapaandar naman ito kung all goods pa rin siya. 150 something cc to. Ang galing naman yan. Kanino yan?
Dun sa pinalitan ko kapon na ano.
Ay. Kung ano yan?
May ano siya.
Oo, may ano siya. Patingin nga.
May remote. May remote siya.
I-video natin. M3 ano? Ay, hindi.
Sniper.
Sniper.
150. Eh, pang kulay-kulay siya.
O, para mapag nakita ng ano, mga tropa. O, yun oh. Ang galing oh. Okay, bawal yan.
Hindi, may remote siya eh.
Ay, pwedeng patayin. Pang ano lang.
Pwede, yung kagaya sa'yo, palit ilaw.
Oo, no. Pwede yan. May remote.
Para may TV dun sa motor.
So, yun lang mga parts.
Nasa pila.